So yun guys, good morning. Papunta tayo ngayon sa warehouse. As you can see, napakaganda ng ating panahon ngayon. Sana tuloy-tuloy lang to maghapon, maganda yung panahon. Alis na tayo. Napakasarap mag long ride pag ganito kaganda yung panahon. Kailan kaya tayo makakapag long ride ulit? Sa ngayon, hindi tayo makakapag rides dahil busy nga tayo ngayon. Busy tayo ngayon sa trabaho dahil harvest season na, marami ng palay. Mag-turn right tayo dito. Yung last long rides namin ay nako, inulan kami. Hindi kami nakarating sa amin pupuntahan dahil napakalakas ng ulan. At bumalik na lang kami. Pero enjoy din dahil tayo din yung ni-rides namin. Long rides na rin yun. Kahit maulan, enjoy naman din. Oops, aso. At medyo malapit na tayo sa bodega. Mag-turn right tayo dito. Andito na tayo ngayon sa bodega.
So yun lang guys, see you next vlog.